Dumating na mga amigo yung ating biyahe kahapon sa Malabon. Ano, pangsigang. Ay, ito mga amigo, yung ating isda kagabing biyahe sa Malabon ay na presyuhan mga amigo ng 2 Gs yung ating tuna. Ito naman mga amigo yung ating gastos mga amigo doon sa bangka natin ay bali 18,660. Ito si amigo. Titistingin ko amigo pagbilang at baka naman medyo sumubra o ay di maganda. Ito mga amigo. Mabuti naman mga amigo sa awa ng Panginoon mga amigo ay oh. Mayroon din tayo mga amigong natatawag na hanap na ano.
Amigo, kayod-kayod lang tayo nito at oh.
<laughs> Hindi man ako mga amigo binabalansihan itong aking busing ng may-ari ng bangka natin mga amigo dahil suluhan nga lang ako mga amigo ng swerte.
Bigyan.
At shout out nga pala mga amigo dyan sa ating mga masisipag mga amigo ng batilyo dyan sa Malabon. Mga batilyo ng Diding 66. Magandang umaga mga amigo. Dumating na mga amigo yung ating biyahe kahapon sa Malabon. Dumating na sila mga amigo. Ito mga amigo yung binta ng ating isda kahapon bali. Yung na-deliver mga amigo sa Malabon ay bali 12 yung malaki. Tapos ay dalawa yung maliit mga amigo at yung dalawang bluefin, pinapangula mga amigo nung aking bata doon sa Maynila. Para naman mga makatikim naman mga amigo ng medyo isdang laot siya. At yung isa mga amigo ay dito naman, pampalang naman dito mga amigo at o yung ating mga kumari natin mga amigo ay nahirit man ng ano, pangsigang. Ay, ito mga amigo, yung ating isda kagabing biyahe sa Malabon ay na presyuhan mga amigo ng 2 Gs yung ating tuna. Na-strip mga amigo yung ating tuna sa 2 Gs. Tapos ay yung ating bluefin mga amigo na malalaki ay na 160 naman, yung tatlong malaki.
Tapos yung isang blue eye, isang big eye natin na maliit, na 150 naman migo, yung 17 kilos na maliit nating big eye. Tapos yung blue pin ay na 125. 22. Tapos yung ating kabayo mga amigo, yung isang piraso nating lamarang, na ano, natawaran din naman mga amigo siya ng 160. Ayun, ito mga amigo yung ating binta dun sa ating isda lahat-lahat. Bali ano siya amigo, ang lahat niyang binta doon sa bali 14 piraso ay ano, ang kabayaran mga amigo lahat ay 98,248. Tapos ay inalisan mga amigo ng porsyento ng Malabon, 6%. Ayun. 5,898 mga amigo yung kanyang naging porsyento. Kaya naglinis tayo sa Malabon ng 92,350. Ayun, yan amigo ang ating linis doon sa Malabon. Iyon na yung ating pinakang linis na binta. Ngayon, ito naman mga amigo yung ating gastos mga amigo doon sa bangka natin ay bali 18,660. Tapos plus mga amigo yung sasakyan nating kuan. Inarkila natin mga amigo din uli kahapon iyon. 7,000 mga amigo yung arkila ng sasakyan. At isda lang naman natin migo ang kinarga niya. Isda lang natin lahat mga amigo. Tapos plus migo yung re-ice, apat na bloke. Magkano na nga ito Bing Bing yung re-ice natin Bing? 2,040 yung apat na bloke.
1,200.
Oo, 1,240 mga amigo pala yung re-ice natin. Tapos ay yung ano mga amigo, yung ating labor na nagbuhat ng ating isda ay pinahingi ko mga amigo ng 1,500 sila doon sa ibinabang isda natin kahapon na bali 14 piraso na lang amigo yung ating ano, pinangulam mga amigo yung dalawa. Dalawang maliit lang mga amigo ito at saka 12 mga amigo yung barilis natin, yung malalaki. 1,500 mga amigo yung hurnal ng isda plus ito mga amigo yung biyahe ng aking misis. Nagpahingi din tayo mga amigo ng 2,000 doon sa biyahe niya mga amigo para naman medyo maalis-alis yung puyat mga amigo. Ayun, ang naging gastos natin lahat-lahat mga amigo doon sa ating paglaot at saka pagbiyahe ay 29,740. Yun lahat mga amigo, ito ang lahat-lahat nating gastos paglaot at saka hanggang doon sa pagdala ng isda, pagdeliver sa Malabon mga amigo.
Aba, matindi!
Yan siya ang naging gastos natin lahat-lahat. Kulang din amigo sa 30 yung naging gastos natin lahat-lahat. Ay ngayon naman, ito mga amigo ang natira natin. Halika daw Bing Bing, tingnan, ano mo Bing, dito Bing. Ito pala mga amigo ang timbang ng ating lahat-lahat na isda kahapon, yung bali 14 piraso na lang sila mga amigo na ibinyahe. Dalawa yung maliit, 12 mga amigo yung malaki. Bali 505.5 kilos mga amigo yung ating 14 pirasong isda na ibinyahe kahapon. Yan. 12 lang, 12 mga amigo lang ang malaki nito at saka dalawa yung maliit. Dahil yung dalawa ay papang-ulam na lang muna mga amigo sila para naman maka tikim din tayo mga amigo ng medyo makapal-kapal ang laman ng isda. <laughs> Makatikim man lang maging mga amigo ng pansigang na ano, makapal-kapal ang kuan laman. Ayun, 505.5 kilos yung ating isdang ibinyahe kahapon mga amigo. Iyan ang timbang nila lahat-lahat. Hindi ko na mga amigo isa-isahin yung timbang ng ating mga isda siguro dahil marami man yan sila amigo pag inisa-isa natin yung bawat kilo nila. Kaya dyan na lang tayo sa kabuuhang binta nila mga timbang mga amigo. Diyan na lang tayo nag-ano ng kilo nila lahat-lahat.
Mo ng video at niya nakikita
Oo, ito, resibo naman ito. Ito ang resibo natin doon galing sa Malabon. Sa Diding 66. Ayun, halika daw, Bing, at ating ano hintong ano. Ito naman mga amigo. Ito yung ating buong yung linis ng binta natin doon sa Malabon. Ito siya. Doon ka sa ano. Ito siya ang buo nating binta doon, migo, yung 92,350 mga amigo. Ayun. Ito siya, amigo. Titistingin ko, amigo, pagbilang at baka naman medyo sumubra o ay di maganda. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ba't nalabo ito? Madilim. Ganito.
Ayan. 20,000 na siya mga amigo.
21.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40,000 na sila mga amigo. Yan. 49 sila. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 60, 60 sila. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 80 mga amigo. Yan. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 90. Yan, 90 na mga amigo. 91. Binawas si Bunso yung 1,000.
89 lang iya.
Ayun.
Ang hulog baga.
Oo.
Kaya 89,000 na lang.
Sige lang. Ayan, amigo.
350.
Tapos, ito yung putal. Ngayon, okay na mga amigo. Atin ang na bilang siya, amigo. Inano lang ng bata kaya yung ano, tagbili sila mga amigo ng ano, pagkain nila. Tapos, yan, dito natin ito ngayon mga amigo. Ito sila. Ngayon, dito natin mga amigo ngayon siya. Bawasan mga amigo ng itong 29,740. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 9,000 pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun. 29,740. Ayun. Bigyan ko na bingo ng 30 itong aking konsumo. Itong aking naging gastos, migo. Mamaya na lang yung sukli. Ayun. Ayun ngayon mga amigo, itong ating natira. Ito siya. Ano siguro? Ilan ba ito? 92. Oo. Minus 30. Magkano na nga ang tira? Ha? <laughs>
Cellphone. Hintayin mo na cellphone.
Ay, malay ko dito kung paano ito pagpindot.
9 ah.
Saan ba ito pindutin? Yung kalkyo niya?
Sulat mo 92.
Ayun.
92,350.
Akin na nga, ikaw na dito. Hindi man ako marunong magpindot-pindot niyan sa ano. Akin na. Doon ka.
Hindi ako marunong migo gaano magpindot-pindot niyang cellphone dahil ano, ang alam ko migo, yung pag ano lang, paghuli ng isda mga amigo. <laughs> Marunong din ako mga amigo magkwenta, kaso nga lang, oh, maigi na yung misis ko mga amigo ang mag ano dyan para naman sigurado mga amigo. Dahil mga amigo, yung aming pangingisdang ito, yung misis ko lang din amigo ang nag-starting sa aming bangka. Siya din lang mga amigo ang nagpapakonsumo ng ating bangka.
62,000.
Sarili naming gastos, sarili nating gastos mga amigo yung ating palaot na ano, mga pinapampuhunan dyan sa ating pangingisda. Kaya yung asawa ko lang mga amigo ang nagpapakonsumo din sa aking pagpapalaot mga amigo. Magkano na nga yung natira natin?
62,610.
Ayun mga amigo, yung 62,610. Ayan mga amigo, ayan ang maliwanag na linis natin mga amigo. Natanggal na lahat ng gasto. Natanggal na mga amigo sila. Ayan na mga amigo ang yung matatawag natin mga amigo na iyon ang akin talagang hanap mga amigo. Wala na diyang mabawas, wala nang madagdag mga amigo dahil ako lang naman mga amigo ang nagkumbate doon sa isdang iyon. <laughs> Ako lang mga amigo. Solo flight lang tayo amigo sa ating pangingisda. Kaya ayun, ang problema nito mga amigo, aywan ko kung babalansihan ako nitong aking bossing. <laughs> Mabuti naman mga amigo sa awa ng Panginoon mga amigo ay oh. Mayroon din tayo mga amigong natatawag na hanap na ano, 62,000. 670 ba yun? Ayun mga amigo, ito ang ating naging hanap mga amigo sa ating paglaot na.
Oh.
Ayun, 62,610 pala amigo. Ito ang ating naging hanap mga amigo doon sa apat na gabi natin mga amigo doon sa labas, doon sa laot. Mabuti mga amigo at tayo pinagbigyan sa Panginoon ng medyo maganda-gandang swerte mga amigo. At kuan, tayo ay nakatagpo mga amigo ng medyo maganda-ganda ang kain ng isda. Ay, sige lang mga amigo.
Okay, ito na mga amigo. Ang problema ko nito mga amigo dahil hindi man ako binabalansihan mga amigo nitong aking busing. Hindi ako binibigyan ng balanse ng aking busing. Kaya kahit lang. Trabaho lang mga amigo. Tayo. <laughs> Ay, iyon mga amigo. Okay na. Maraming salamat sa ating lahat mga amigo nito. At tayo'y binigyan mga amigo ng swerte. At shout out nga pala mga amigo dyan sa ating mga masisipag mga amigo ng batilyo dyan sa Malabon. Mga batilyo ng Diding 66. At saka doon kay ano, kay sino ba yun? Si Sir Jason nga pala. Magandang umaga sir sa iyo. At maraming maraming salamat na Sir Jason sa mga magaganda pong ano mo sa amin. At saka sa mga viewers natin, sa ating mga viewers natin na talagang medyo napapaibig din mga amigo na manonood, at saka yung ating mga subscribers, sa lahat-lahat sa inyo mga amigo. Maraming salamat sa atin lahat mga amigo. At saka kay ano, shout out din nga pala kay amigong Kasuyo. At saka kay Migo Dodds Fishing Adventure. At saka kay ano, shout out din pala kay ito Victor Motovlog, at saka si ano, si amigo nating Dumagsa amigo diyan sa Leyte. Ayun, shout out na lang sa atin lahat mga amigo, sa inyong lahat. At saka kay ano, itong si Pacific Fighter, shout out din dyan kay Pacific Fighter pala dyan sa ano, may Dingalan Aurora mga amigo. Si ano yan, si paring Dante Tina mga amigo. Ayun, sana pare mapanood mo tong ating video na ganito para makilala mo naman ako ulit. At para masabi mong ayun, si paring Buyit ko pala yun, si Ruben Fishing Adventure. Ayun, magandang umaga lahat sa inyo mga amigo dyan sa Dingalan Aurora. Maraming salamat mga amigo. At magandang umaga sa inyong lahat dyan, sa ating mga amigo dyan sa Dingalan. Ayun, unang-una, lalo-lalo na doon kay paring Dante kong Tina. At sa misis niya, si Busing Janet. Ayun, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Sino pa ba? Itong si Ayun nga pala, bago natin malimutan mga amigo, yung ating mga amigo dyan sa El Nido kay Kuya Bibi. Kay Kuya Bibi dyan sa ano, El Nido mga amigo, Palawan. Ayun, taga roon ito si Kuya Bibi natin. Taga roon sila sa El Nido mga amigo, sa Palawan. Ayun, magandang umaga sa inyong lahat dyan, Kuya Bibi, sa ano, sa mga amigo natin dyan sa El Nido, sa Palawan. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo. At saka kay ano, shout out din pala dyan kay Jarito. Kay Jerry Capon dyan sa Atimonan, Quezon. Ayun, magandang umaga mga amigo sa inyong lahat dyan sa Atimonan. Mga kajinsan ko din mga amigo yun sila. Yung ating ano, yan si Jerry Capon dyan sa ano, sa Atimonan, Quezon naman. Mga kalugar natin mga amigo sa Jinsan yun sila sa Mindanao. Ayun. At saka nga pala, shout out din kay amigo nating Binbin sa Jinsan mismo mga amigo. Sa Jinsan naman, magandang umaga mga amigo sa atin dyan sa Jinsan. Sa Mindanao. Ayun, kay amigo nating Binbin dyan. Isang operator din mga amigo ng malalaking bangka yun sila. Si amigo nating Binbin sa Jinsan, parang napanood ko yung video niya mga amigo sa Facebook. Parang 250 blokis yung karga ng kanyang bangkang ino-operate. Ayun, magandang umaga sa inyong lahat mga amigo dyan, sa ating mga amigo dyan sa Jinsan. Dahil doon din tayo galing mga amigo, sa Jinsan din ako galing nung araw bago ako nakarating ng Quezon, 1990 mga amigo. Doon din tayo galing sa Jinsan nung araw bago tayo mga amigo nakaabot dito sa Quezon Province. Ayun, magandang magandang umaga sa inyong lahat mga amigo dyan. Sana mapanood mo, amigong Binbin, yung ating video na ito dahil agad-agad mong makikilala dahil minsan nakarating ka na rin dito sa ating lugar, dito sa Real Quezon. Ayun, magandang umaga sa inyo lahat mga amigo dyan. Okay na mga amigo, maraming maraming salamat sa ating lahat. At saka sa ating mga viewers at saka mga subscriber, ayun, magandang umaga mga amigo sa inyong lahat. Okay. Siguro sa sunod nating mga video mga amigo, atin ding i-shout out yung atin ding iba pang mga amigo dyan kung saan mang mga lugar sila mga amigo. Okay na mga amigo, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat ulit. Okay na.